Pasok na naman pero negosyo pa rin yung nasa ulo. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? So first day of school, ayan, pero <laughs> negosyo pa rin yung nasa ating isip. <clears throat> Pero ayun, nakakaya naman. Mamaya, sumaglit lang tayo sa pansitan. Check natin kung nasunod ng maayos yung ating mga bilin sa ating kitchen staff. Ayan, may mga binilin na kasi tayo kanina, yung mga procedure at kung ano yung gagawin kapag hindi kaya servan yung dami ng darating kung sakali. So ayun, na-orient na natin kanina yung ating kitchen staff. At mamayang break time, sasaglit tayo mamaya doon para i-check kung nasunod. Doable siya kasi malapit lang naman yung bahay at pansitan dito sa aming school. Ayan. Kaya nasasaglit-saglit lang. So labas lang sa gate motor, tapos check lang ulit, check lang saglit, then balik ulit sa ano, pag gagawin natin ito, ginagawa natin to pagka break time. Ayan. And then mamayang hapon after class, so i-check natin yung mga out of stock na para mabili natin ng maaga kinabukasan. So i-check natin kung ano yung mga paubos na. At syempre mag-accounting na naman tayo. Ayan. So tingnan natin kung anong naging performance. Ayan. So mahirap siya pero masaya kasi ang nabibigay ng ganitong activity sa akin mga boss ay merong bagong pangyayari bawat araw. Unlike sa ating pagtuturo, naka-fix siya, routinary, medyo nakaka-boring minsan at nagdagdag tayo at nabibigay ng pansiteria business sa atin ay may mga bagong learning, bagong aral, bagong pangyayari at bagong adjustment tayong ginagawa, which is yun yung exciting kada araw. So ayun mga boss, kung ikaw mayroong trabaho at negosyo na pinagsasabay, pa-comment naman dyan kung paano yung diskarte mo, paano mo ito napapagsabay. Ayan. So, yun. Trabaho malupit ulit tayo ngayon, ngayong araw at let's pray na i-guide tayo ni Lord sa araw na to. So, ayun. Kita-kits ulit sa ating mga susunod na video. Bye-bye!